Mission accomplished tayo sa ating third civilian mission. Ito ay moment of triumph. Tagumpay ito hindi lang ng mga members ng Atin Ito Coalition, pero ng lahat ng Pilipino na nangangarap ng kapayapaan at hustisya, lalo na pagdating sa issue ng West Philippine Sea. Tayo ay nakapag-jamming, tayo ay nakapag-concert. This is again a historic mission because it's the first ever concert at Sea for Peace na ginanap natin dito sa West Philippine Sea. At ang maganda sa mission na ito, hindi lang mga Filipino artists ang tumugtog at nakikanta, nakijam din yung mga artists dun sa mga karatig bansa natin. Meron tayong artists mula sa Malaysia, Indonesia, South Korea, at meron pang nagpahabol ng video na isa pang artist from Malaysia. At meron pa rin from Japan, ano? So talaga makikita mo dito, hindi lang mga Pilipino, pero yung mga neighboring countries, yung mga mamamayan ng neighboring countries natin ang gusto ang kapayapaan sa ating rehiyon.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di ibibigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na namin ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di ibibigay.
Kabado na sobrang saya dahil naiparating namin sa mga kapwa natin Pinoy na dapat puntahan natin yung mga lugar na ganito dahil atin to. Sana malaya tayo makapunta o makapaglayag sa mga ganitong lugar na sariling atin.
Ba't kayo nandito? Sobrang dami na naming ibinigay. Teritoryo namin to. Ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di ibibigay.
Abutin niyo ito ha! Ipigilin niyo ha!
Tinitira na, sir. Tinitira na.